Pababa na po kami. Galing kami ng Pulang Lupa.
Yes.
Tingnan niyo po. Dito, dahan-dahan lang. Dito, ang bilis.
Init.
Init ba? Buksan mo kaya?
What the hell?
Meron nag-asa ka.
Anong klaseng skin meron ka?
Dito, ang <laughs> Ah!
Ah.
Titigil na.
Ah, bilis dito, takbo!
<laughs> Bakit titigil?
Dito, dahan-dahan dito, oh!
Tigil na.
Dito. Dito ko
Naka-neutral tayo.
Ah, naka-neutral tayo?
Hmm.
Mas delikado, di ba?
Free wheel.
Pag naka-neutral, di ba hindi dapat nag-freewheeling, tito?
Free wheeling na. Hindi ah, may preno naman tayo.
Hindi, oh.
Hindi ah.
No, delikado pag nag-freewheeling.
Hindi oh. Mas okay kung naka-neutral.
Wala kang control. Dapat ano.
Hindi.
Eh?
Nasa preno, sa quick preno lang yan.
Mag-date yun. Kasi,
five fifty-five.
okay.
Can you adjust mo?
Kabila. Ang dami po.
Mami, adjust mo nga po.
Ano ba yun?
Hindi, upuan.
Ayan, oh. Galing na kami sa Pulang Lupa kanina. Mahina lang ang internet.
Oo nga.
Kasi, ayun, ba't na, na ano yung ano, bundok?
Bakit kulay yan? Ano tayo, kuya?
Ba't siya eh na, ano, ano yung sinunog ba yun? Oops, yeah. Galing po kami sa Pulang Lupa.
Mami, sabi mo nga. Tayo ka muna. Sabi, sabi niya ano, dito daw. Paano ako makakupo? Galing mo ah.
Oh? <laughs> Oh, si yun!
Ganang umupo, S K.
Galing kami sa Pulang Lupa. Yan ang bayan ng Torrijos. Ayan.
Kaya mo to.
Kita niyo ang bayan ng Torrijos. Naku, kailangan niya ng umalis. Under. May bahay ba dito?
Ganito. Kunyari, aso tayo.
Oh, ganda. Parang nasa Batanes.
Tapos bigla nakita.
Oh.
Maganda na ang daan. Full na po ang daan. So ready ready na para sa September. Happy Mother's Day po sa inyo mga nanay.
Yan nga yung pinapano sa kami. Ah, nabibingi ako. Tulog ka mamaya. Kasi kakanta mo pala na
Ganito.
Nga pala. Six of
Zigzag.
Sandaan natin pa.
Kita sa kaya madaan.
Sabi, Buena Vista daw eh.
Sa Buena Vista na lang kayo dito dumaan kasi malapad ang daan. Ang daming inagawang daan sa Santa Cruz.
Maganda masiko.
Ha?
Pwede.
Oo. Malapad ang daan. Dito sa Santa Cruz ang ginagawang daan. So, malapad na yung ba? Buti wala tayong nasasalubong. Ayun na meron. Yan. Lapit na natin sa bayan. Pulang lupa po ito. Saan pa? Pag-usapan natin.
Umakyat pa rin siya. Oh. Wiwil yan.
Hmm? Ano, tita?
Wiwil yan. Umakyat pa rin siya.
Nga, nga ni ano? Really?
Baba sila.
Bukas eleksyon na! <laughs> Grabe! Paalaman na natin kung sino ang ating ano, gobernador, vice governor, konsehal. Ito yung pinasok mo agad kanina. Quatro agad yun, ano?
Yan.
Yung pinasok mo agad. Para hindi umugto ng malakas, ano? Wow, ang ganda ng ano ninyo. Sayang kung nasa ano kayo, Santa Buena Vista na. Ah, sa may Gasa na. Ang ganda ng sunset ninyo doon.
Wala bang discount sa ano?
Teka, wala na.
Ha?
Wala. Tawagan natin.
Si ano bang ano ni Ubit? Dito na tayo dito. National Road na tayo. Ah, talaga?
Ano naman? Ang kulit mo!
Alright, nasa bayan na po kita. Ah, nasa Poctoy na kita. Nasa Poctoy na kita. Sino to? Nanonood na ito. Si Tita Maida ba ito? Ito po ay Poctoy. Ah, Marlanga na pala. Marlanga na, Marlanga. Marlanga Torrijos, Marinduque. Uy! Dito maboto si speaker sa Poctoy. Bukas.
Ito ba?
Ah, oo, sa Poctoy siya. Nakarehistro. Yan o. Oops. Marlanga. Oops. Ano kaya yung nabis kanina? Dito may camera ka rin? Ha? Ah, meron. Motorcycles. Oops, yeah. Ah, bitin. Ching. Ito na po ang kabayanan ng Torrijos. Bayan, Poblasyon Torrijos, Marinduque. Kumusta kaya sila yung mga kandidato? Kumusta kaya yung mga kandidato? Ito ang sitwasyon ho ng Torrijos. Isang araw bago mag-eleksyon.
Tahimik.
Tahimik. Leni Robredo. Oops. Leni Robredo. Oops. Dito may sasakit. Ha? <laughs> Natatakot ako sa pag-drive ni Tito. <laughs> Ah, natatakot sa pag-drive ni Tita. Asan? Si Tita ang driver namin. Ito, hospital na. Isang, isang ano na. Election na.
We are at uh, eighty kilometers per hour. Bye-bye! Wala nang ano, signal.